Magpapakain tayo ng ating alagang baboy. Yan guys. Yan, puntahan natin. Yan, yung mga anak. Kasi hindi pa namin nagawa ang mga kulungan nila. Yan. Kasi nasa labas pa yung mga, nakakalabas yung mga maliliit guys. Kasi kulang pa. Kulang pa yung ano niya, ding, dingding niya. Yan. At saka yung ano niya guys. Yan. Wala pang yero. Hindi pa kami nakabili. At yan guys.
Wala. Ni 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 ni.
Yan, baka madulas.
Apa?
Kasi madulas yung daan.
Ini begitu.
Napababa.
Ini
Yan. Hmm, yan ang ano, yan ang inahin. Hmm. Yan. Hindi na siya makalabas.
Gitu udah babu ini.
Yan. Oh, yan mga anak. Yan. Yan ang busy. Yan. At sumusunod din yung mga maliliit. Hmm. Yan. Yan ang inahin. Oh, yan. Matapang na. Ay, ipinatay ko doon. Yan. Hindi bagong maganda guys. Yan. Yan. Pakainin na nila. Pakainin ng feeds at mga masarap. Yan. Yan guys.
Eh, ada ini na?
At maraming maraming salamat uli sa ating sa mga nanonood ng aking video. Thank you, thank you so much guys. At yan, ang sarap nilang kumain. Ayan. Um, hindi pa na ano, simintuhin namin yung ano niya yan guys. Yan. Hmm. Yan. Yan ang mga, yan ang mga anak niya. Anak ng malaking baboy na itim. Puti lahat ang anak niya. Nagmana sa mga ta, sa, sa bulugan. Yan. Umuulan kasi guys dyan, kaya ganyan. Oo. Ang temporary lang guys, kasi wala pang ibili ng ano, gamit.
Sok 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 sok.
Mga i-hollow block, yan.
Mas patam ata bid video ko.
Mga yero.
Sige mo.
Kaya, ganyan muna.
Di baboy ko nga siya kay video
Mm. Para ano sila, yan. Yan yung Liit. Kumakain na sila. Yan. Dose lahat yan guys. Pero yung isa namatay kasi naapakan yung ina. Yan. Kaya ang natira na lang eleven. Yan. Kaya mas, mas, masarap kapag may alaga. Masarap tumira sa probinsya kasi maganda mag-alaga ng mga hayop. Yan guys. At thank you, thank you so much again. Bye-bye guys. Yan. At yan naman ang inahin. Hmm, habang kumakain ng ina, nagdididi naman yung mga anak. Yan. Ayan. Puro puti lahat. Nagmana sa mga ano nila. Yung, pero may itim-itim naman. Yan. Yan. Pero yung nagbibideo, pahiga na naman ang ginawa. Kaya pinapahiga naman ang uh, cellphone. Kaya ganyan. Hmm. Ganyan lang. Temporary pa yan. Hindi pa na-fix na ano ang mga kulungan nila. Ayan. Yan.
Yan guys. Yan lang ang bahay ng aming alagang baboy.
Sunan?
Masarap mag-alaga kapag may pagkuhanan ang ipapakain guys.